Hindi na nga kami lumabas ni Daddy para bumili ng almusal, kaya naman ang ginawa ko na nga lang ay sobrang aga ng gising ko para nga makapagsaing agad at makapagluto na rin ng ulam dahil ito na lang ipapaalmusal ko kay Athena. Bale, ito nga't nakapagsaing na ako, ang sunod ko namang gagawin ay magluluto nga ng uulamin niya. Itong lulutuin ko naman ay hanggang pangtanghalian na namin. At dahil nakapamalengke nga kami nung isang araw, ito nga't meron akong mga ulam na lulutuin. Bale, ang una ko palang lulutuin ngayon ay ginisang ampalaya. Yun nga lang, wala pala tong kamatis dahil yun yung nakalimutan kong bilhin yung kamatis. Nagisa nga lang ako ng bawang at sibuyas at pagkatapos sinunod ko na nga yung ampalaya. Bale, isang ampalaya lang pala to kasi malaki-laki naman tong ampalaya na nabili ko at dalawa to pero isa lang yung niluto ko. Bale, ang ampalaya pala mga mamis ang ginawa ko dyan ay binabad ko siya sa tubig na may asin. Meron kasi nakapagsabi sa akin nung para medyo mabawasan daw yung pakla niya at pagkatapos hinugasan ko na siya na tatlong beses. Nung medyo naluto na yung ampalaya, doon ko naman na inilagay yung tatlong pirasong itlog. Masarap talaga sana to kung merong kamatis, pero ewan ko ba, naisip ko na magluluto ako ng ampalaya pero nakalimutan kong bumili ng kamatis nung namalengke kami. Eto at naluto na nga yung ampalaya, ititransfer ko na nga siya dito sa may malaking lagay dahil medyo madami-dami din naman to. At saktong-sakto na to pang hanggang tanghalian namin. Bali, ang sunod ko namang lulutuin ay yung hipon. Bali, naglagay nga lang ako ng butter, sinunod ko naman na yung bawang. Mas maraming bawang, mas masarap. Bali, ang gagawin ko namang luto dito sa hipon ay garlic butter shrimp. Etong hipon naman na to mga mamis, dapat talaga isisigang ko to. Pero ang problema, nakabili ako ng sitaw, hindi naman ako nakabili ng kangkong. Madalas kasi talaga mga mamis, pag namamalengke kami ay hindi talaga ako naglilista, tinatandaan ko lang. Pero minsan dahil sa dami ng tao sa palengke, kahit madaling araw kami namamalengke, eh medyo nalilito ako kaya hindi ko talaga nabibili lahat ng mga dapat kong bilhin. Tsaka hindi rin talaga ako mahilig magbitbit ng mga papel-papel kasi minsan talagang nabibitawan ko din pag hawak yan ng mga kamay ko. Mabalik na nga tayo dito sa niluluto kong hipon. Dahil tinimplahan ko lang pala to ng asin kasi nga yung gamit kong butter ay hindi naman salted. Tapos naglagay lang din ako ng paprika tapos paminta. Bali naglagay din ako ng konting sugar para nga medyo manamis-namis. So tuwing bumibili pala ako ng hipon mga mami sa palengke, ang mga halaga lang ng binibili kong hipon, kung hindi halagang one hundred pesos, one hundred fifty pesos. Minsan kasi depende sa presyo or minsan depende sa laki ng mga hipon. Kapag nagki-crave lang naman ako, doon lang naman ako bumibili nito. Halimbawa, pag gusto kong magsigang, pero ngayon nga wala akong kangkong, hindi ako nakapagsigang. Kaya naman ito, niluto ko na lang siya ng garlic butter shrimp. Kung hindi nga ako nagkakamali mga mamis, two and a half months na simula nung huli ako nakain nito kasi nga madalang lang talaga akong bumili nito tuwing namamalengke kami. Ang mas madalas talaga manok, isda or gulay. And finally nga, after dalawat kalahating buwan ay makakain ulit ako nitong hipon. So ayun, pagkatapos ko naman ng magluto ng hipon ito at magsasandok na ako para nga makapag-almusal na si Athena. Buti na lang talaga ay madaling lutuin yung hipon pati na rin yung ampalaya, kaya naman maaga-aga ako natapos sa pagluluto ito at makakapag-almusal si Athena ng kanin. Kinontian ko nga lang yung lagay ng kanin ngayon ni Athena mga mamis at pagkatapos naglagay lang ako ng limang pirasong hipon at pagkatapos maglalagay lang din ako ng ampalaya. Si Athena naman mga mamis, kahit anong ilagay mo sa plato niya ay hindi naman niya magrereklamo at hindi niya talaga pwedeng hindi kainin yan.
Yun nga lang ang pinakakaisa-isang ayaw niya talaga pagdating sa gulay ang sibuyas lang. Gaya nito ngayon yung ampalaya, medyo nalakihan ko yung paghiwa sa sibuyas kaya makikita niya yan, natatanggalin talaga niya yung sibuyas. Pero okay lang naman sa akin yun mga mamis kung ayaw talaga ni Athena ng sibuyas kasi ilang beses ko na rin naman talagang pinatry sa kanya na kumain siya ng sibuyas or yung sibuyas na nasa ulam ay kainin niya pero hindi niya talaga gusto. Sa totoo nga lang mga mamis, ako din naman talaga nung bata ako at nung dalaga ako hindi talaga ako kumakain ng sibuyas. Ngayon na lang talaga ako kumakain-kain ng sibuyas kasi nga, ay syempre nagkakaedad na. Uy! <laughs> Habang kumakain si Athena mga mamis, ako naman ay kailangan ko ng plantsahin itong mga uniform niya. Hindi ko kasi ito na-plancha kagabi kasi maaga-aga nga ako nakatulog. Kaya naman maaga-aga ako nakagising ito at ngayon ko na siya paplantsahin. Buti na lang talaga ay yung gamit kong plancha ay yung steamer. Kaya naman hindi na talaga hassle or hindi na ako mahihirapan plantsahin to. At kakamadali ko nga na uminit tong steamer, ayun, napaso pa ang person. <laughs> Sa mga mamis na nagtatanong kung ano yung gamit kong brand na plancha or steamer, ang brand nito mga mamis ay Simplus, tama ba? Tapos, nabili ko siya mismo doon sa may kanilang store sa Orange App. Ang original price nito mga mamis ay nasa six hundred plus to seven hundred plus ata. Pero ako, nabili ko to ng sale kaya ayun, medyo mas nakamura-mura talaga ako. And maganda talaga to mga mamis kasi nga ang bilis niyang makaplantsa ng mga damit, lalong-lalo na ng uniform at palda. Kita nyo naman mga mamis, mahaguran lang ng konti yung mga palda or yung mga uniform ni Athena ay talaga namang nawawala agad yung gusot. Habang pinaplantsa ko na pala yung uniform ni Athena or itong palda niya, ay si Athena naman natapos ng kumain at dumiretso na sa C R para nga maligo. Si Athena mga mamis, magaling siyang mag-manage ng oras niya. Gumigising siya ng five A M tapos nag-aalmusal agad siya. After niya mag-almusal, ng gagawin niya ay didiretso na agad siya sa C R para maligo. Matagal talagang maligo to si Athena mga mamis. Madalas to isang oras or di naman kaya one and a half hours sa C R. Pero simula nga nung pinapaligo na namin siya tuwing umaga bago pumasok sa school, tinatansya na lagi yung oras niya. Kasi ang gusto niya, dapat mga saktong six ay tapos na siyang maligo para nga six to six twenty ay meron pa siyang time makapag-cellphone dahil mga six twenty-five ay kailangan niya na magbihis kasi dapat before seven ay nasa school na siya. Kung tatanungin niyo naman mga mamis, lalo sa mga bagong makakapanood nitong mga vlog ko, kamusta naman yung biyahe kung dapat seven ay nasa school na siya. Nasa likod lang naman ng apartment na inuupahan namin na to yung school ni Athena, kaya hindi naman namin kailangan magmadali. Kaya naman kahit seven fifty pa kami umalis ay okay lang kasi wala namang five minutes na paglalakad para makapunta sa school niya. Pero ang isa sa napapansin ko kay Athena mga mami, habang lumalaki siya ay sobrang nagiging mahigpit siya sa oras. Para sa kanya mahalaga yung bawat oras. Ayun yung naman yung natutuwa ko kay Athena mga mamis kasi nga at least habang lumalaki siya, alam niya kung paano i-manage yung oras, alam niya kung gaano ka-importante yung oras. Nung natapos naman na kaming mag-asikaso ni Athena, si Daddy na ang maghahatid sa kanya. At nung mga araw na to ay medyo umuulan-ulan nga, kaya naman ayan nagdala sila ni Daddy ng payong.
At ang isa sa mga hindi nakakalimutan ni Athena tuwing umaalis siya kada papasok sa school ay mag-flying kiss at mag-I love you. Ganyan ka-sweet na bata si Athena mga mamis. Nung hinatid na nga ni Daddy si Athena, sarili ko naman ang sunod kong kailangan asikasuhin dahil nga mamantika yung mga niluto ko at sinasabi ko naman sa inyo mga mamis tuwing pagkatapos ko magluto ay dun lang ako naghihilamos. Kaya naman ito, naghilamos na nga ako at yung ginagamit kong sabon, syempre alam nyo na yon. Kaya naman sa mga hindi pa nga nakakapag-try ng mga sabon ko dyan mga mamis, itry nyo na kasi maganda talaga siya sa mukha. Nakakaputi, mabilis makapag-lighten ng mga dark spot at syempre nakakatanggal talaga siya ng oily face. Pagtapos ko naman na maghilamos, naupo na nga ako dito sa lamesa para ihanda naman itong mga sabon na in-order sa akin sa Orange App. Bali, ginagawa ko pala dito mga mamis, ina-accept ni Daddy to ng gabi, tapos pagdating niya ng madaling araw, sinasabi niya sa akin, para nga pagdating ng umaga ay nirepa ko kasi kukunin na to ng rider ng mga bandang hapon. At nung pag-uwi naman ni Daddy, galing paghatid kay Athena sa school, ito nga't magpiprint naman na siya ng waybill. Bali, ang gamit pala namin ngayon ay itong printer namin kasi nga medyo nagkakaproblema yung waybill printer namin. Actually, yung waybill printer na ginagamit namin ay bigay lang yun sa akin ng kaibigan ko. Pero dahil matagal ngang na-stuck yun sa bahay nila, tapos medyo matagal din na-stuck dito sa amin, ito nga't medyo nagloloko-loko. Kaya naman ito pansamantala nga, ay ang ginagamit muna naming pang-print ng mga waybill ay itong printer namin. Medyo magastos sa ink pero wala kaming magagawa kaysa naman magka-print kami sa labas. Nung isang araw ay medyo madami-dami ang nag-check out ng sabon. Pero ngayon ay dalawa lang kasi nga parang pahabol na lang to nung hindi pa na-accept ni Daddy. Kaya ngayon lang namin malalagyan ng waybill.